Hi mga ka-campers! Naiinitan din ba kayo sa mga bahay nyo? Tara, pasyal tayo! For today's video, pupunta pala tayo ngayon ng IKEA sa MOA, Pasay City. So ito ay papasyal lang naman tayo at wala naman kaming balak bumili ng kahit anumang gamit para sa bahay namin. So by the way, sinama pala namin yung mga bata para naman magkaroon sila ng concept just in case na magkaroon sila ng sarili nilang bahay. Nandito na kami ngayon sa IKEA at kita nyo naman napakaraming tao. Sunday kasi and family day, kaya sobrang dagsa yung mga tao dito kapag Sunday. Nag-start pala kaming maglibot dito sa fourth floor kasi nandito yung showroom nila. And again, if you're looking for an inspiration sa ipapatayo mong bahay, so nandito po kasi may mga samples dito how you style your bedrooms, kitchens, bathrooms, living rooms, ayan, nandito lahat. Sobrang cute lang talaga. Then, pwede niyong gamitin kung anong nandito sa mga display nila. So, may mga ano dyan, sala set, may mga ano pa, may mga kama, ayan, pwede kayong humiga dyan. Yan, tingnan niyo ako. <laughs> Ayan, so dito, may mga binebenta din silang mga affordable naman. Actually, affordable naman yung iba. Yan. Heads up pala guys, may mga products dito with yellow tags. Ito usually yung mga bulky items. So, kung gusto mong bumili ng mga item na may yellow tag, better na magpa-assist tayo sa staff member ng IKEA. And of course, meron ding mga products dito na may red tags. Ito yung mga items na ipipick up mo na lang siya sa market hall or yung sa self-serve furniture area nun sa third floor. So, para dito, pwede kayong mag-take ng mga photos, pwede kayong magbahay-bahayan dito. Sobrang cool lang talaga siya for me as a mom. And nakikita ko yung mga bata na nag-i-enjoy sila sa concept. Actually, hindi po ganito kaganda yung bahay namin. Simpleng-simple lang siya talaga. Pero nakikita ko sa kanila na gusto nilang magkaroon ng ganito, gusto nilang magkaroon ng ganyan. So, it is better to support kung ano man yung gusto nila, 'di ba? Medyo hindi lang maganda yung kuha ko dito sa mga videos and then sa mga photos ko. Kasi syempre, mas inuuna ko yung mga question ng mga anak ko. Sabi nila, anong tawag dito, anong tawag dyan. They're being curious na eh sa mga bagay. And of course, gusto kong i-ano nila sa utak nila na you can have this in the future. Basta mag-aral kang mabuti, you have your own job, you can get your own house, you can build your own house and interior designs just like this. Ganon yung pinapaliwanag ko sa kanila.
Pang newlywed.
Tingnan mo sa salamin, third.
Salamin. Ito, third salamin. Third. Third, dito.
Ito.
Guys, dito pala sa third floor, yung tinatawag nilang market hall. So, baba lang siya nung pinuntahan nating showroom kanina. So, the first thing na makikita mo talaga dito is yung mga trolley carts and then yung may mga wall. Kung familiar kayo dyan, yung may mga wall na nakadisplay yung mga product. And then, nandyan na rin yung mga prices nila. And then, isipin mo lang talaga na napakalaking department store na may maraming display like kitchenware, glassware, utensils, yung mga bathroom products, bed sheets, ayan, pillows, yung mga toys, tulad ng ginagawa ng mga anak ko, they can play the toys, may mga samples naman dyan. May mga nakasabit actually dyan na mga toys, no? Mag-i-enjoy talaga yung mga bata dito, promise. Promise ko talaga sa inyo, sobrang daming selection ng mga toys. Depende sa edad nila. O ayan, napagod na yung mga anak ko sa kakaikot dito sa IKEA. Sobrang laki talaga ng floor area dito sa showroom at saka doon din mismo sa market hall. Guys, kapag pupunta pala kayo dito, maging aware kayo and vigilant kayo dito sa paligid mo. Kasi hindi natin alam kung sino yung mga nakakasabay mo, 'di ba? Sabi ko naman sa inyo, tulad kanina, Sunday is family day and marami pong tao. Hindi ko naman po ginajudge yung mga taong pumupunta dito, pero again, ikaw sa sarili mo.
Kung ano yung dala mo, responsibilidad. Guys, magsasagot pala ako ng mga frequently asked questions about dito kay IKEA. So unahin na natin yung pinakapaborito ng lahat kung saan nga ba pwedeng kumain dito sa loob mismo ng IKEA. Yes po, pwedeng pwede tayong kumain dito kasi may mga iba't ibang food establishments dito mismo sa loob ng IKEA. So maraming mga restaurants dito and cafe that you can choose different kind of foods like kung ano favorite mo, no? Pili-pili ka lang doon. Actually, ito ay malapit lang sa may entrance. Mostly yung iba na sa may lockers banda. Then straight lang doon. Sorry, hindi ko na siya napakita. By the way, and then, saan nga ba ang IKEA located? Of course, dito lang siya sa Pasay City. Actually, dito kami dumaan sa SM Mall of Asia. Connecting lang siya ng bridge papunta dito. And then operating hours niya is 10 a.m. actually to 7 p.m. po dito sa IKEA. So, and then, allowed nga ba yung mga walk-ins lang? Kasi maraming nagtataka kung kailangan pa ba ng reservations or pwede na ba yung walk-in? Yes po, pwedeng pwede po tayong mag-walk-in po dito. Wala po dito entrance fee or anything. You can enjoy everything na nakikita mo sa showroom na wala pong bayad. Next is, meron din dito nagtatanong kung allowed nga ba yung mga bata dito sa IKEA Philippines. Of course naman, allowed na allowed. Of course, kasama ko yung mga bata sa araw na yan. And marami din nagtatanong, bukod po sa paggagala natin sa showroom dito sa IKEA, ano pang pwedeng gawin bukod sa kumain at kung anik-anik pa. So of course guys, pwede kayo ulit tumawid from IKEA papunta ng SM by the Bay. So ito yung doon, makikita mo yung sunset, maraming mga tao. Of course, there's a lot of restaurants as well. Pwede kayo mamasyal, magpahangin, and then meron din po doong amusement park na pwedeng-pwede sa mga bata. Ayan. Again guys, if you have time, you can visit IKEA. They are open every day, Monday to Sundays, of course, together with your family. And this is a lot of inspiration to your kids, especially when they are planning in the near future kung ano mang gusto nila. So this is very ideal for them. And ayan na po yung buong araw natin sa IKEA. Hope na nag-enjoy rin po kayo, na sinamahan niyo po kami sa aming vlog. Sobrang, sobrang saya ng puso ko kasi kasama ko yung mga bata dito. And of course, kasama ko rin kayo, syempre, sa biyahe. And hopefully again, mga campers, makadalaw din po kayo dito sa IKEA Philippines. Tulad po namin, alam namin na maki-enjoy kayo. Thank you until the next video. Bye!